And I heard, no, I have it on good information, na maraming sleeper agents, no, even regular members of PLA na nandito. Imagine, widespread eh. Meron tayo sa Palawan, meron tayo sa Makati, meron tayong Dumaguete, umabot na sila sa malapit sa Aguinaldo, and then Comelec, Malacanang.
Breaking news mga kabayan, Senador Panfilo Lacson kinumpirma na merong mga sleepers o spy ng China ang nasa loob ng Pilipinas. Sa katunayan, ayon sa senador, ang ilan sa mga espiya ay mga miyembro ng Chinese People's Liberation Army. Senador Tulfo, wala pa rin bakit nakapagpatayo ng isang cell site ang isang kumpanya na pag-aari ng Chinese company sa loob ng Camp Aguinaldo.
Ba't natin pinayagan yung isang Chinese telecommunication company na magkaroon ng tower sa loob mismo ng Camp Aguinaldo?
Mr. Chair, again, Mr. Chair, I'm not privy to the construction of a tower within Camp Aguinaldo by company.
Hindi mo alam, DND ka sa loob mismo ng Camp Aguinaldo?
China Coast Guard 3104. Kahit hindi man aminin ng China na ito ay nasira dahil sa pagbangga ng isang Chinese People's Liberation Army Navy sa Bajo de Masinloc, binisto pa rin sila ng Amerika. Nakita sa isang larawan na kuha ng satellite na ang China Coast Guard 3104 ay kasalukuyang inaayos sa isang naval base sa Hainan, China. Kahit gaano man ang tago ng China ng kanilang kapalpakan, bistado pa rin ito ng Amerika. China Coast Guard 3104 na nasira dahil sa binangga ito ng People's Liberation Army Navy 164 malapit sa Bajo de Masinloc. Nakita sa mga larawan na kuha ng satellite ng Amerika na ito ay nasa isang port ng Hainan at kasalukuyang ginagawa at inaayos. Kahit ganito na ang sinapit ng barko ng China Coast Guard na dating corvette ay wala pa rin ipinapakita o kinukumpirma ang Chinese state media tungkol sa sinapit ng China Coast Guard 3104. Ayon sa isang Singapore-based security scholar na si Colin Koh, hindi na nakapagtataka para sa kanya kung bakit ang China Coast Guard 3104 ay hinila pabalik at kasalukuyang inaayos sa isang naval base sa China dahil ito ay isang dating barkong pandigma ng China. Isa itong Type 56 Corvette ng People's Liberation Army Navy. Bistado na ang China mga kabayan. Low quality talaga ang kanilang mga military hardware, kaya iilang bansa lang ang umuorder ng mga gamit pandigma sa kanila. Sa ibang balita naman mga kabayan, ako po grabe. Si Senator Lacson na ang nagsabi na merong itong impormasyon na maraming mga sleeper agents ng China ang nasa loob ng Pilipinas. Hindi lang yan mga kabayan, dagdag pa ng senador, ito ay mga regular na miyembro ng China People's Liberation Army ang nandito sa bansa. Tama ang narinig niyo mga kabayan, sila ay mga miyembro ng militar ng China. Ito ay ibinunyag ng senador sa kanilang committee hearing sa Defense and Security nitong ika-27 ng Agosto taong kasalukuyan.
And I heard, no, I have it on good information, na maraming sleeper agents, no, even regular members of PLA na nandito. Imagine, widespread eh. Meron tayo sa Palawan, meron tayo sa Makati, meron tayong Dumaguete, umabot na sila sa malapit sa Aguinaldo, and then Comelec.
Malacanang. So medyo there's more than meets the eye here, di ba? So kailangan talaga yung pursuit operations natin walang let up. Kasi if we rest on our laurels, so to speak, then naging complacent tayo because parang tapos na, naka-aresto tayo ng 19 individuals, parang relax na tayo. But that is not supposed to be the case. The more we should pursue and be more vigilant in conducting intelligence operations and law enforcement operations.
Sinita naman ni Senator Raffy Tulfo ang Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense kung bakit hanggang sa ngayon ay nakatayo pa rin ang isang cell tower ng isang Chinese company sa loob mismo ng Camp Aguinaldo. Ilang taon na itong paulit-ulit na tinatanong ng senador, pero hanggang sa ngayon, ayon sa kanya, wala pa rin tamang sagot na naibibigay ang Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense kung bakit nakapagpatayo ang isang Chinese company ng isang cell tower sa loob mismo ng headquarters ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas.
Itong tanong ko, ilang beses ko na naitanong to sa previous hearings, this is directed to our military sa AFP. Bakit pinayagan na magkaroon ng tower ang isang Chinese telecommunication company sa loob mismo ng Camp Aguinaldo? Hindi nyo ba na-vet ito? Why was it allowed? And I've been asking this question time and time again, but nobody can give me the correct answer that people are expecting from you guys in the military. Kasi tower to, yung telecommunication tower. Sa loob mismo ng Camp Aguinaldo, pwedeng yun ay naka-receive ng signal from the military kung ano yung mga pinag-usapan doon, ano yung mga activities, pwede mag-eavesdrop or something to that effect. Any other activities kayang ma-monitor nila through the signal sa loob ng Camp Aguinaldo. So why was it allowed?
Mr. Chair, Your Honors, good morning.
Yeah, Asec
Your Honor, I do not have personal knowledge as to the tower po, but maybe we can provide you a detailed explanation, if any. We'll just consult with those offices actually handling the subject.
Pero Asec Lawrence, last year and the year before that, I've been asking that question from the military and the DND, bakit pinayagan at hindi ako nabibigyan pa rin ng tamang sagot up to now. Why? Ba't yung ina-allow yon na we're talking about espionage here, right? This is our main topic here. Pero ba't natin pinayagan yung isang Chinese telecommunication company na magkaroon ng tower sa loob mismo ng Camp Aguinaldo?
Mr. Chair, again, Mr. Chair, I'm not privy to the construction of a tower within Camp Aguinaldo by
Hindi mo alam, DND ka sa loob mismo ng Camp Aguinaldo?
I do not have personal knowledge po, Mr. Chair, but if you can allow us like a few days to come up with a detailed explanation and we can present it personally to you, Your
So next year ulit, sa pag-hearing natin next year, I'm gonna ask the same question and then you guys or anybody from the military will say or DND na I'll get back to you. Ganun ba palagi sagot niyo? Kasi yun ang sinagot niyo sa akin noon eh.
Honor.
Ngayon, same answer na naman.
We'll come up with a detailed explanation before the weekends, Mr. Chair.
Okay, sana makabigay kayo ng magandang kasagutan kung bakit inalaw yon in the first place.
Before the weekends.
And then pangalawa, eh kung iniisip natin na pwedeng gamitin ng China yon para mag-spy sa atin, ba't hindi natin patanggalin na lang yon? Pwede naman sila magpwesto sa ibang lugar, ba't sa loob mismo ng kampo militar?
Well noted po yung Well noted po yung concern nyo, Mr. Chair, Your Honor, and we'll include it in our detailed explanation, which we hope to submit before the weekends.
Kinumpirma din ng National Bureau of Investigation na 19 na nakatao ang nakakulong ngayon dahil sa espionage o pag-iispiya sa bansa. 13 ay mga Chinese nationals na nahuli sa iba't ibang lugar sa Pilipinas na nangangalap ng mga impormasyon, litrato ng mga infrastruktura ng Armed Forces of the Philippines at iba pang sangay ng gobyerno ng Pilipinas ng palihim o walang permiso. Sila ngayon ay nakakulong pa rin dito sa Pilipinas.
Honors.
Before that, Comsec, you have something to say?
Mr. Chair, may we just acknowledge the presence as well of Assistant Secretary Evangeline Ong Jimenez Ducrocq from the Department of Foreign Affairs, Your Honor.
All right.
Thank you.
Please proceed, Director.
Thank you, Mr. Chair. For the NBI, we had six or seven operations, including, I believe, the last one was immediately prior to the holding of the national elections last May, where we intercepted in the act yung a Chinese national operating an IMSI. In response to the query of the good Senator Lacson, we have already communicated with AMLC. We have filed our secondary offense, the violations ng Anti-Money Laundering Council. We are also submitting to the COMSEC our position on the matter, Your Honors. And as follow-up submissions, we will include, upon completion, the results of our digital forensic examination on the seized or equipments taken into custody in the course of the seven or seven operations by the NBI.
How many foreign nationals have so far been arrested and ano yung status nila ngayon?
Of the 19 persons arrested, 16 are Chinese nationals, one Cambodian and no, 13 ang Chinese, 5 Filipino and one Cambodian. But to the interest of the committee, itong Filipino ay either guide ito, driver, or parang aid lang ito na ginamit na kasangkapan. Thank you, Mr. Chair.
Laban Pinas.